Hello everyone. Ganito ka-busy dito sa Worldwide. Happy Sunday, December one, twenty twenty-four. Nandito ko sa Central. So baka nandito yung mga kamag-anak nyo. Ito po yung sa Central. Nandito po ako ngayon sa Central. Baka nandito yung mga kamag-anak nyo, guys. In Worldwide House. Baka makita nyo yung mga kamag-anak nyo. Ayan, nandito ako sa world, baba ng Worldwide. And of course, ito yung mga kamag-anak nyo nag-iimpake ng mga pasalubong at saka boxes para sa December. Sige, gala tayo doon. Daming mga box. Yun, ganito sila mag-impake. Mga O F W sa Hong Kong. So, mahalin niyo po ang inyong mga pamilya na nagtatrabaho sa abroad kasi ganito ang buhay nila, oh. Nagtsatsaga at pinaghihirapan yung mga, ah, pinapadala sa inyo. Huwag kayong magwaldas. Hindi nyo alam gaano kahirap kitain ang pera. So, dito pa. So, ito yung tuwing day off nila, sa halip na magpahinga, nag-iimpake ng mga box papunta dyan sa Pilipinas. Ito yung ilalim ng Worldwide House. Taran! Pakita nyo. Ay, si ate. Baka makita nyo mga kamag-anak nyo, guys. Sorry po sa mga mukha. Ang dami. Mahalin nyo po ang inyong mga pamilya na nandito sa abroad kasi ganyan. Punta tayo dito. Yun po ay nasa Worldwide. Ayan, punta ako dito sa kabila. Ito po yun. Ganun nyo, oh, nagtsatsaga silang impakin yung mga bagahe. Tingnan natin.
Mahirap mag- mag-box. Kahit dito sa ibaba ng, ano yung hotel to? Mandarin Hotel. Ayan. So, yan guys. Ang daming mga ano oh, fragile, egg fried. Tumbok-tumbok. Ang dami oh. Pero nyo yan, yung sakripisyo ng mga pamilya nyo. Sana no, mahalin nyo yung mga pamilya nyo nandito. Ayan. Maraming mga pasalubong ang pamilya. Si ate, ayan oh. Ay. December. Sana matanggap nyo bago mag New Year. Ayan, dami pa. Ay. So, ayan po yung sa Worldwide House. Nagagala ako guys. Ito pa oh. Ayan yung Worldwide House. So, andun yung mga Pilipino. Ang mga kababayan, nag-iimpake sila guys. Di ba? Ang dami. Ayan. Yan po sila. Kaya mahalin nyo po ang inyong mga buhay dito sa Hong Kong. Mahirap kitain ng pera. Yun lang guys. Salamat. Thank you for watching. Bye. From Hong Kong.